Bebe Yanna, uwi ka na. Di na ako galit. Ang kaso, ang problema, si Kuya Jimmy. Si Kuya Jimmy tsaka yung partido niya, galit pa din. So anyways, nandito tayo ngayon para sa continuation ng ano natin, ng reaction natin dun sa kay Bebe Yanna Road Rage. So ano, nakaraang post natin, nagsorry na si Bebe Yanna. So nagsorry na siya eh. Mukhang ano naman, mukhang convincing naman yung sorry niya, tsaka mukhang bukal naman sa kalooban niya. Medyo paiyak-iyak pa. Hindi natin alam kung drama o ano. Importante, nag-public apology na siya. So meron pa rin mga ano, hindi convincing. So wala na tayong magagawa doon. So, eh kaso, ang problema, hindi tanggap ng pamilya o partido ni Brother Jimmy yung nangyaring ano sa kanya, nangyaring pambubuli sa kanya. Kasi syempre, di ba, parang napahiya naman talaga sila sa ano, yung pamilya niya, tsaka si Kuya Jimmy, lalo na sa social media. Parang naano siya eh, parang nawala yung dignidad niya. So, ang malas lang, Bebe Yanna, napakamalas. Mukhang ano, mukhang rich kid pa yung partido ni na Brother Jimmy. So, patay tayo dyan. Ayaw magpareglo. Base sa nakita natin mga post o comments sa social media, base sa mga chismoso-chismosa nating source. Ayan, medyo malaking problema yan. Patay tayo dyan, Bebe Yanna. Halika dito, ikaw-comfort kita. Yan kasi, yung mahirap sa atin sa mga ano, ibang mga motovlogger. Pag nagkaroon lang ng camera sa motor nila, ayun, na feeling mga matatapang na din, eto, may mga kasama, so lalong tumapang. Anyways, kung magkakasuhan sila, mali rin talaga si, ano, eh, si Brother Jimmy kasi, ano siya eh, nag-swerve siya ng alanganin eh. Hindi katwiran yung malubak. Dapat sumisignal pa rin tayo, tumitingin pa rin tayo sa paligid natin bago tayo kumabig. Si Bebe Yanna, syempre, mali rin siya. Dahil alanganin din yung overtake niya din, hindi rin siya bumusina. So parehas silang mali. Pero kung magkakasuhan sila, bahala na sila sa buhay nila. So ang ano dito, kasi yung dirty finger, di ba, hindi naman siya makakakos ng harm o makakasakit. Nakakainis lang syempre na pakyo ka eh, di ba? Nakakainis yun. Pero yung reckless driving, medyo ano yun, can cause harm, delikado. Pwede maka-aksidente tayo. So, parehas silang mali. Wala tayong kinakampihan dito. Magkasuhan na lang sila o magkakasuhan sila, bahala sila sa buhay nila.
Ang galing! Ang galing!
Ako naman, wala lang akong magawa dito sa shop. Maluwag yung sked natin ngayon. Kaya ito, nakikisawsaw lang tayo sa ano, sa mga usapin dito sa social media. Din, parang teleserye kasi ito eh. Magandang subaybayan tong ano, road rage scandal ni Bebe Yanna. So ayan, abangan na lang natin kung ano man yung ano, mga susunod na kabanata. Kawawa rin naman siya, no? Kawawa rin naman si Bebe Yanna. Nagsorry na naman.
Medyo ano yan, tanggapin na natin kasi nga, di ba, Kristo nga sinabi, matuto tayo magpatawad, di ba? Then meron ding istorya sa Bible na kay Magdalena na sabi ni Kristo, eh, kung sino mang walang kasalanan sa inyo, pumukol ng bato sa babaeng ito. O, di ba? Ganun lang naman yun. Pag nag-sorry, okay na yun. Pwede naman nating patawarin na lang kasi wala naman nasaktan. So, meron man nabully, meron man napahiya, it's up to them na lang kung magkakasuhan sila. So anyways, abangan na lang natin yung susunod na kabanata. Bebe Yanna, uwi ka na. Di na ako galit. Palo ka sa puwet sa akin mamaya.
Sana all.
Express Laylaya. Wayay, wayay, wayay. Bim. Hey, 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 hey.